Konnichiwa! Minasama! Yokoso! For today's video, mga, kakain kami ng ramen, magmukbang kami ng ramen ng aking Haponesa. Yung ramen namin ay chashu ramen with chahang and a little bit appetizer. Yan. Pero si Haponesa parang busy yata sa cellphone niya. Kayo ba ang ka-text ni Haponesa, guys? Kasi sobrang busy siya, oh. Well, anyway, basta magpa-video lang siya sa mami niya, okay lang. Kasi alam niyo na, ang mami niya mahilig kumuha ng video niya. <laughs> Yeah, basta hindi lang siya magalit sa akin. Ayan po, kakain na po kami ng ramen. And of course, ang sarap talaga ng chashu ramen, guys. Yan naman ang, ang favorite ni Haponesa, chashu ramen. So, pareho na lang kami ng in-order kasi alam nyo na, ang mami, gaya-gaya, putumaya, char. Pero ang sarap talaga. Lalo na ngayon, malamig ang panahon dito sa Japan ngayon, sobra. Alam mo ba yung para kang nasa loob ng refrigerator? Kaya ito po yung katumbas ng lamig dito sa Japan, guys. Itong ramen. Mm, you know, lahat ng mga Japanese, favorite nila po yan. Lagi silang kumakain na pwede nga sila araw-araw kumakain ng ramen eh. Kahit summer, guys, kumakain pa rin ang mga Japanese ng ramen. Ewan ko ba? Masarap kasi. Ayan, tikman nyo guys. Pag nandito kayo sa Japan, try na yung cash chashu ramen. Masarap siya. As in talaga. Nawala yung diet ko dyan. Ayan guys, enjoy watching po sa ramen mukbang namin ni Haponesa.
Let's go!
Ayan guys, sarap-sarap ang mami ni Haponesa tuwing parang galit yata si Haponesa sa akin. Ayan, tingnan yung mata niya. <laughs> Kasi hinaharap ko na naman sa kanya yung video guys. Kaya ayan tuloy, galit na na naman si Haponesa. Ayan guys, tapos na kaming kumain. I hope you enjoy watching our mukbang ramen vlog. Please share this video, comment below, and like and heart. Thank you so much for always supporting our vlog. Thank you, thank you.